Sa kasalukuyan, ang karamihan sa mga tinatamaan ng sakit ng pagiging zombie ay ang mga moose at ang mga usa. Ang sintomas nito ay ang pagbaba ng timbang, paglalaway, pasuray-suray na paglalakad na tila may kumukontrol sa mga ito at pagiging agresibo. Sintomas na malaki ang pagkakatulad sa deskripsyon ng isang zombie, kaya naman nakilala ang sakit na ito sa tawag na Zombie Deer Disease. Pero ang tamang terminolohiya dito ay C W D o Chronic Wasting Disease. Sanhi ito ng misteryosong infectious pathogens o kilala bilang abnormal prion proteins na ito ay nakakaimpluwensya o sumisira sa cellular proteins na matatagpuan sa spinal cord at utak o unti-unti nitong sinisira ang utak na nagre-resulta sa abnormal na kilos ng mga usa kagaya ng mga sintomas ng mga nauna kong nabanggit.
It literally eats away at the brain. Um, so you, you literally get these holes within the brain, and so it shuts down, um, functions within the brain. And so that's why you see the end stages of this disease, a very emaciated animal, typically drooling, um, just very poor looking condition, and it really isn't even aware of its surroundings anymore.
Matagal nang nadiskubre ang uri ng sakit na ito na ang unang na-identify na usang mayroon nito ay noon pang nineteen sixties. Pero nang mga nakaraang taon lang ulit na alarmang mga siyentipiko dahil sa pagdami ng bilang ng tinamaan nito at kumalat din ito sa iba't ibang bansa na as of January ngayong twenty twenty-one, ayon sa Center for Disease Control and Prevention sa Amerika ay umabot ng bilang nito sa three hundred thirty-nine na nagkalat sa twenty-five states sa U S. Pero bukod sa Amerika ay may mga naitalang kaso din ito sa Norway, Finland, Sweden at South Korea at wala pang nadidiskubre na lunas sa sakit na ito. Pero may dapat nga ba tayong ikabahala na baka mahawa ang mga tao? Sa ngayon ay wala pa namang nabalita ang nahawa sa sakit na ito. Subalit ayon sa isinagawang eksperimento ng mga siyentipiko ay nakitaan nila ng sintomas ang mga unggoy na pinakain ng karne ng mga infected na usa at alam nyo naman na siguro na sila ang may pinakamalapit na D N A sa mga tao. Pero paglilinaw ng mga eksperto na wala namang matibay na ebidensya na pwedeng ang mahawang tao sa sakit na C W D na hanggang ngayon ay patuloy pa rin nila itong pinag-aaralan. Subalit mahigpit nilang pinagbabawal ang pagkain sa karne ng mga usa na pinaghihinalaang infected. Mag-isip at kung nagustuhan nyo ang ganitong uri ng content ay mag-subscribe dahil malay nyo, dito nyo na rin mahanap ang sagot sa mga tanong na bakit?